Hello, sir. Good evening. Welcome again to Ning's La Paz Batchoy. Eto na po yung order nyo.
Okay.
Ay! Oh my God! Sorry, sir. Sorry. Sorry. Naku, sir.
It's okay.
Sorry.
It's okay, it's okay. No. Uh, it's okay.
Pasensya na po. Hindi ko sinasadya.
It's okay, it's okay.
Um,
Ang ganda mo naman. Alam mo, kanina pa kita tinititigan. I think you deserve more than just a uh, waitress job. Ano bang pinapangarap mong trabaho? Just tell me.
um, syempre, sir, yung magkaroon ako ng sarili kong restaurant na ako mismo yung magmamanage.
Alam mo ba na pwede kitang gawing manager dito sa restaurant ko? Ikaw ang mamamahala lahat dito. But may konting pabor lang akong hihingin sa'yo.
Mm, talaga, sir? Hindi po ako makapaniwala. Pero, salamat, sir, ah. Um, ano nga po pala yung pabor?
Maliit na bagay lang naman. Saka na, kapag nag-start ka na mag-manage ng restaurant ko.
Um, sige po, sir. Sasabihin ko to sa fiancé ko. Sigurado, matutuwa yun.
By the way, uh, here's my calling card.
Um, sige, sir, ah. Balik na ako sa trabaho.
Wait. Um, alalahanin mo, ah, malaking opportunity yung binibigay ko sa'yo. Pag-isipan mo mabuti.
<laughs> Sige, sir. Salamat.
Oh. Oh, mahal. Dito ka na pala. Ano yung hawak mo?
Ah, wala, mahal. Bakit parang ang aga mo atang dumating mula sa trabaho?
Um, mahal, natanggal na kasi ako sa trabaho eh. Yung pinagtatrabahuan kong restaurant, nalulugi na.
Ano ba naman yan, mahal? Paano na yung plano nating kasal? Saan tayo kukuha ng panggastos niyan?
Don't worry, mahal. Malay mo, ito na yung sign na hinihintay natin, di ba? Na magkasama tayo magtrabaho abroad. Para matuloy na yung ano natin, plano natin magtayo ng restaurant, di ba?
Alam mo, kalimutan na muna siguro natin yun. And anyway, alam mo ba, nabigyan ako ng offer na magtrabaho bilang manager dun sa restaurant.
Paano nangyari yun? Di ba mahal, bago ka lang sa trabaho niyo?
Bakit? Tingin mo ba wala akong kakayahan para mag-manage ng isang restaurant? Tell me.
Hindi naman sa ganun, mahal. Ah, I trust you. Pero, paano na yung pangarap natin na magtayo ng restaurant abroad?
Alam mo ba kung gaano kalaking oportunidad yung ibinibigay niya sa akin? Hindi ka ba masaya para sa akin?
Wala lang, mahal. What if lang kung may kapalit yung mga bagay na yan? Iba talaga pakiramdam ko eh. Masama kutob ko dyan eh.
Wala ka talagang tiwala sa akin. Kaya nga siguro tama siya eh. Na tanggapin ko yung offer niya.
Sinong siya?
Si Sir Ian, yung may-ari ng restaurant.
Huwag ka agad magtiwala dun. Masama ang kutob ko dun, mahal eh. Baka ginagamit ka lang yan.
Bahala ka nga dyan. Masyado mo akong pinapangunahan eh. Hello? Sino po sila?
Ah, si Mister Ian to. So, ano? Nakapagdesisyon ka na ba? Alalahanin mo, kaya ko ibigay sa iba yung posisyon na gusto mo.
Um, sige sir, pupunta na lang po ako dyan bukas.
Hindi. Ngayon na. Ikaw din. Baka mawala pa yung oportunidad na matagal mo nang hinihintay. Nandito ako sa restaurant. Hintayin kita.
Kaso sir, late na kasi. Baka hindi ako payagan ng fiancé ko pag nalaman niya.
So ayaw mo? At bakit mo naman ipagpapaalam sa kanya, di ba? Kaya mo nga i-give up ang fiancé mo para sa pinapangarap na posisyon.
Sige po sir. Um, punta na po ako dyan.
Sorry, sir, ah. I'm late. Pinatulog ko pa kasi yung fiancé ko eh.
Hmm. It's okay. Maupo ka. Don't be shy. Mm, siguro kailangan mong i-give up yung relasyon niyo para makapag-focus ka naman sa trabaho mo.
Pero sir, ikakasal na ako.
Ngayon lang to. Pag nasa iyo na lahat, saka mo siya pakasalan. Gusto ko pirmahan mo ang kontratan to. Di ba sabi ko sa'yo may hihingin ako sa'yo pabor? Kapag pinagbigyan mo ako, baka hindi lang bilang manager ang ibigay ko sa'yo.
Pero sir, wala sa usapan natin to. Bitawan mo ko.
Jay, come on! Punta ka ng ganitong oras ng gabi tapos iwan mo yung fiancé mo tapos walang mangyayari sa atin?
Pero trabaho yung pinunta ko dito. Hindi ko naman alam na demonyo pala yung madadatnan ko.
Bakit? Mabibigay ba ng fiancé mo yung pinapangarap mo? Ikaw din. Sayang yung offer ko sa'yo.
<laughs> Sayong-sayo na yung offer mo. Alam mo, kung ano lang yung na-realize ko, na hinding-hindi ko ipagpapalit yung pangarap namin ng fiancé ko dyan sa kademonyuhan mo.
Jay! Baka magbago isip mo, tawagan mo lang ako ah.
Mahal, saan ka galing?
Patawarin mo ko ah. Nasilaw kasi ako dun sa offer ng boss ko eh. Alam mo, dapat talaga naniwala ako sa sinabi mo. Na di ako basta-basta magtitiwala sa kanya. Sorry, mahal. Sana walang magbabago.
Mahal, hayaan mo. Walang magbabago. Ang importante, ligtas ka.
Sala-
Tan- tandaan mo, nandito ako. Kasama mo ko sa pagtupad ng pangarap mo. Alam mo ba, masarap ipagdiwang yung tagumpay sa buhay kapag pinaghihirapan.
Thank you, mahal. Promise. Tutulungan kita sa pagbuo ng pangarap natin. Kasama yung mga magiging future babies natin. Sorry.
Mahal na mahal kita. Huwag umiyak.